Hello everyone! It's the weekend na naman mga kalodi! Kamusta man po kayo dyan? Magandang araw po sa lahat at sa mga Pilipino all around the world. Welcome to my program, Chandra the Angel's Kick. Ngayong araw pong ito, isa naman pong inspiring and informative topic ang pag-uusapan natin today. Sure ako marami po ang interesadong malaman paano ba magkaroon ng samahan or organization na legit na nakakatulong. No man is an island, sabi nga nila. At kailangan natin ng kapwa-tao natin na pwede mag-push sa mga kakayahan at pangarap meron tayo. Isa po ang The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles ay ilan lang sa samahan ng mga professional ang mga miyembro. Sila ang mga taong may malasakit sa kinabukasan ng mga kabataan at para malaman po natin ang history at layunin ng Philippine Eagles. Sino ang pwedeng sumali at ano ang requirement. Mga kasama po natin ngayon, wala pong iba kundi ang active member ng Philippine Eagles, si Attorney Ace Randolph Jurado. Maraming salamat po.
Thank you.
Attorney Ace, bakit po Eagles ang pangalan ng organization niyo po?
Nagsimula kasi ito way back noong May nineteen seventy-nine na merong eleven na kalalakihan na active member din ng Lions Club. So dahil dito sila mag-originate yung bubuo nilang organization, so naisip nila na konsepto ito ng Philippine Eagles. Dahil dito lamang makikita ang species na yan sa Pilipinas. Ngayon, bakit naisip nila na Philippine Eagles? Kasi yung karakteristik ng isang agila ay makisig, uh, matapang, tumutulong sa kapwa. At malayo yung mga natatanaw nila. Kaya siguro dun nila nabuo yan at tinawag na The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles.
Kaya Attorney Ace, ano po ba yung layunin ng inyong organization po?
Ang tunay na layunin ng aming organization ay isang socio-civic organization. Ang ibig sabihin kasi nito ay puro pagtulong sa kapwa, pag-aayos ng mga buhay ng mga kapuspalad nating mga kababayan, pagbibigay ng mga ayuda, pagdating din sa edukasyon, tumutulong din tayo. At hindi lang yan, pati rin sa may kalikasan, nagbibigay rin tayo ng mga tulong.
Ano po ang benefits ng member ng Eagles?
Uh, siguro, ang maaari maging benepisyo ng mga kapwa naming kuya o ate o mga active member ng uh, Eagles ay pagdating sa negosyo nila, maaari tayong makatulong kasi ipinopromote namin. Parang lang yan sa mga magkakapatid na kung saan inuuna natin ang family, di ba? So bago tayo bumili sa ibang kapwa nating tao, eh, inuuna nating bilhan ang ating sariling produkto. Pagdating naman sa profession, kagaya ng mga doktor o lawyer na kagaya ko, ipinopromote din natin sila at doon na lang natin sila inirerekomenda kaysa mapunta pa sa mga non-members.
Totoo po ba na halos na yung mga membro po ng Eagles is puro mayaman or negosyante?
Uh, totoo na karamihan ay mga negosyante, pero hindi ako sasang-ayon naman dun sa mayayaman. Bakit kamo? Hindi po kinakailangan na mayaman ang isang miyembro po ng Eagles. Pero ang isa po sa mga kinakailangan requirement po natin dito ay financially stable. Bakit kamo? Kasi nabanggit natin kanina na kung saan ay punong-puno ng pagtulong ang mga agila. Ngayon, kung kami ay tutulong, nanggagaling lahat ng sources namin sa aming sariling bulsa.
Dapat po ba mayaman or may pera bago po maging member ng inyong samahan?
Kaya ng ating uh, natalakay kanina, uh, hindi naman kinakailangan na may mayaman ka. Kaya sabi ko nga, uh, pwedeng may business ka, o pwedeng may profession ka. Higit sa lahat, yun nga, meron kang kapasidad na tumulong. Kasi kung ikaw mismo ay yung kulang sa pondo, maaring ikaw pa ay maging isa sa mga maging hadlang para makatulong tayo ng buo at tapat sa mga taong mas nangangailangan.
Anong advantage po ang meron ng Eagles na wala pong ibang organization?
Um, sa aking palagay siguro, uh, dahil hindi naman ako member ng ibang mga samahan, ang pagkakaroon ng close relationship, parang isang pamilya. Bakit ko ito nabanggit? Kasi ang tawagan sa aming samahan ay kuya, ate, at bunso. So pag tinawag mo kasi ang isang tao ng kuya, may pinagpapalagay tayo na ito ay parang tinatrato mong isang nakakatandang kapatid o ate na nakakatandang babae sa inyong pamilya.
May mga bata po ba kayong member po?
Meron na meron at actually, baka balang araw ay po pwede ka rin dito. Ang tinatawag natin dito ay Junior Eagles Club na kung saan fifteen to twenty-five years old, babae man o lalaki, ay po pwedeng sumali dito po sa aming samahan. Ang inyong gagawin lamang po ay magbibigay ng letter of intent at kayo dapat ay madumaan sa Board of Governors ng distrito na kung saan ikaw ay gustong sumali.
Main advocacy po ang Eagles is to help our fellow Filipino. In what way po?
Uh, maraming pamamaraan, pero magbibigay tayo ng mga iilan-ilan na kung saan kami mismo sa aming club ay ginagawa. Una, nakapagbigay kami ito sa Dumagat Tribe na kung saan isolated group of people na hindi natin alam na meron pa palang ganun nakatutubo. At nakapagbigay po kami dito ng tsinelas, mga pagkain, may mangilan-ngilan din mga libro. Bakit namin to, ito ang pin-, binigay namin, piniling ibigay? Dahil yung mga libro unang-una ay hindi masyadong mga nakakapag-aral ang mga tao dito. Yung mga tsinelas naman, dahil nakita namin mismo, tatawirin muna nila ang mga ilog bago makapunta sa syudad para po makapasok sa kanilang eskwelahan. Kasi kung tsinelas, pwede naman mabasa na ito.
So far, gaano po yung karami yung member po ng Eagles?
Way back, simula natin ng nineteen seventy-nine, nagsimula ng eleven lang sila. Ngayon po, ngayon twenty twenty-three, siguro po lagpas na po isang milyon o kulang-kulang mga more or less five million na siguro sa dami.
Hindi po ba fraternity ang Eagles?
Sa katunayan, ito ay fraternity. Pero ang pinagkaiba sa ibang mga fraternities na alam natin dyan ay sa amin po, wala pong hazing. Bakit ko nabanggit po na walang hazing dito sa aming samahan? Dahil po ang pagiging miyembro ng Eagles, wala pong ibang ginawa bukod sa tumulong, sumusunod po kami sa batas. Dahil po meron po tayong batas na kung saan anti-hazing law, tinanggal na rin po o mahigpit na ipinagbabawal sa aming samahan na magkaroon ng initiation at higit sa lahat, ang hazing po.
Napakamatulungin rin po pala ng organization po ng Eagles.
Opo, tama ka po dyan.
Ang dami po nating nalaman, hindi po ba? Sa aming pagbabalik, malaman natin kay Kuya Attorney Ace ang iba't ibang programa ng Eagles sa mga Filipino. Ikikwento rin po niya ang mga successful stories ng mga miyembro ng kanilang organization. Mahirap bang makapasok sa Eagles? Ang buong kwento at paliwanag sa mga katanungan yan sa pagbabalik ng Chandra the Angel's Kick.
Tired searching for the best and affordable waterproofing company that you can trust for your dream structure? Your search is over now. Introducing B P Cons Corporation, Philippines' most trusted when it comes to your all-around construction services. Specializes in indoor and outdoor waterproofing. Trusted by big institutions nationwide. Has a proven credibility when it comes to helping you build your own dream structure. From general construction, waterproofing, and affordable supplier of high-quality construction materials. Save time and money and get the best quality you deserve. B P Cons Corporation, located at San Mateo, Rizal. For inquiries, send us a message on Facebook or call zero two, eight four seven seven, one seven two five or zero nine one nine, two seven three, two three two three.
Welcome back po sa aming programa na Chandra the Angel's Kick. At kasama pa rin po natin si Kuya Attorney Ace para i-share mga success story ng kanilang mga members. Sino po yung mga idol ng mga members po ng Eagles?
Isa sa mga tinitingala talaga dito ay si Kuya Senator Robin Padilla. At meron din kami isa sa mga iniidolo rin dito na si Kuya Governor E R Ejercito.
Hindi po ba nakakatakot mapabilang sa isang samahan or organization?
Hindi naman. Kasi itong organization na to ay itinatag para talaga tumulong sa mga kapwa. Ngayon, itong mga taong ito ay hindi dapat sila matakot dahil hindi naman ito nakakasama sa kanilang sarili. Bagkus ito pa ay nakakatulong upang mapabuti ang kanilang pagkatao, mapalaganap ang kanilang pagtulong sa kapwa, at ito ay wala naman sinasabi kong hazing na dapat nila ikabahala sa kanilang pangsariling seguridad o kalusugan.
So far, ano po yung benefits ng Kabataang Pinoy sa Eagles?
Marami ito. Yung mga kabataang Pilipino, natututo sila ng camaraderie, brotherhood, pagiging uh, makabayan, makakalikasan, at syempre ito, meron ding leadership. Dahil sila ay magga-guide o sasama sa isang samahan at nagiging role model kasi sila paningin ng mga tao.
Balita ko po active din ang Eagles sa pagtulong sa mga tao, lalo na sa mga biktima ng kalamidad.
Oo, tamang-tama ka dyan. Bakit kamo? Kasi nung mga nagkakaroon ng mga bagyo sa iba't ibang dako ng Pilipinas, kami ay nag-aambag-ambagan galing sa aming sariling bulsa At kami ay magpapadala ng mga ayuda doon sa mga nasalanta ng mga bagyo o kaya naman ay kahit anong uri ng kalamidad patungkol po sa ating bansa.
Paano niyo po kami matutulungang umasenso sa buhay at mapatupad ang pangarap namin?
Uh, isa sa mga halimbawa dyan ay kayo, pag sumali sa aming samahan, ginaguide namin yung mga Junior Eagles Club. Paano namin sila ginaguide? Ginaguide namin sila na tayo ay dapat sumunod lagi sa batas, yung mga kabataan ay nag-aaral mabuti, na pagbalang araw, itong mga profesyon na inyong tatahakin ay magagamit ninyo. At ito magiging paraan ninyo para maging successful din sa buhay.
Ilan na po ba yung Junior Eagles niyo po?
Naku, marami na rin. Siguro nasa libo na rin sila.
Attorney, may project na po daw yung mga Eagles. Ano-ano po yun?
Meron kaming tinatawag na feeding program. Meron din kami mga patungkol sa mga educational. Itong nalalapit na June fifteen to twenty-two, meron din kaming tinatawag na tree planting na kung saan all over the world, lahat ng members ng Eagles ay sabay-sabay na magtatanim ng puno dahil ito ay tinatawag naming Eagles Week na kung saan ito ay naging batas at pinasa ito ng ating Fidel V. Ramos, nating Pangulo.
Gaano po ka-secure ang inyong mga miyembro na walang iwanan?
Uh, masasabi ko rito kasi ang samahan namin ay tratuhan bawat isa bilang isang pamilya. Kaya nga kami nagiging tawagan ng kuya, ate o bunso dahil ang trato namin ay hindi lang basta magkakabrad o magkakasister dito, bagkus ang tratuhan namin sa isa't isa ay bilang isang pamilya talaga.
Gaano na po katagal yung ano po, uh, organization po na Eagles?
Siguro ngayong taon na ito ay nasa forty-fourth year na po ang The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles.
Ano pong message niyo para po sa mga kabataang gusto pong sumali sa organization niyo?
Uh, mga mensahe ko sa mga kabataan kagaya ninyo na huwag mahihiyang lumapit o mag-approach sa amin na interesadong sumali. Dahil ito ay balang araw, baka ito ay, itong samahan na ito ay makatulong sa inyo, sa future, uh, sa pag-aaral, lalo na ikakabuti ng bawat isa. Yung mga kabataan, kasi nga sinasabi natin, ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan.
Thank you po sa pag-share po about the Fraternal Order of Eagles. Wow, attorney, parang sarap po sumali sa organization niya. Pero mamaya po natin yung pag-uusapan. Let's talk about achieving our dreams at helping one another like brothers and sisters. Let's talk about achieving our dream at helping one another like brothers and sisters. Sa tulong ng mga Eagles, ang ating pong pag-uusapan kaya walang bibitiw dahil lahat lang yan sa pagbabalik ng Chandra the Angel's Kick.
Ma, mano po? Tanungin mo yung sarili mo kung anong nangyari.
Welcome back po sa aming programa na Chandra the Angel's Kick. At nandito pa rin syempre si Attorney Ace ng Eagles to help us understand about their mission in life. Kaya Attorney, ano po yung ano, uh, pwede niyo pong maipapangako sa mga member niyo pong Aguila rin?
Siguro maipapangako namin sa bawat isa ay pananatilihin namin ang pagtutulungan at pagmamahalan sa kapwa bilang isang pamilya rito.
Holistic daw po yung programa ng Eagles po sa, especially po sa mga charities. May natulungan na po bang Eagles na naging successful po?
Marami na. Uh, sa katunayan nga, may mga iba't iba kasi kami mga programa. Siguro ang ating talakayan na lang dito ay patungkol sa mga educational na kung saan ay nakapagpatayo ng mga classrooms ang iba't iba naming mga kuya at ate sa iba't ibang dako ng lugar dito sa ating Pilipinas.
Ano po ang programa pong hinahanda niyo po para po sa lahat?
Um, para sa lahat ay patuloy pa rin naman. Actually, hindi na to nakahanda. Matagal na lagi itong nakaplano na tumulong sa kapwa sa pagbibigay ng ayuda, sa pagkain, sa kanilang kasuotan, sa mga edukasyon. Meron pa kaming programa patungkol sa kalusugan o yung medical mission. Idinagdag ko na rin po dyan bilang abogado ang legal mission na kung saan nagbibigay kami ng libreng consultation o mga guidance patungkol po sa batas o kaso.
Ikaw po, Kuya Attorney Ace, bilang member po ng Eagle, paano po nito nabago ang inyong buhay po?
Magandang katanungan yan. At para na lang din po sa aking mga kapwa, kuya at ate po. Dahil nung simula ay ako, personal kong intensyon ang makapasok sa Eagles. Dahil sa tingin ko, magiging connection ko ito balang araw. Pero nung paglaon, eh na-realize ko, lalo pala akong pinabuti nito. Natuto ko maging mapagkumbaba, matutong sumunod lalo sa batas kahit walang nakabantay ng mga officers, at higit sa lahat ay pakikipagkapwa-tao. So, yan po ang isa o ilan sa mga dahilan na bago ang aking pamumuhay.
Gaano katagal na po ba kayo Eagle, sir?
Siguro mahigit isang taon na rin.
Kaya Attorney Ace, ano po yung masasabi niyo po dun sa mga viral videos po na kasama yung mga Eagle members po?
Uh, masasabi ko dyan ay unang-una sa mga kapatid ko dyan na una, kung mapatunayan na talagang member sila, ito ay hindi naman kinukonsente ng national office po. Bakit kamo? Kasi ang main objective namin o ang layunin talaga ng ating samahan ay tumulong sa kapwa at wala po ritong nabanggit, lalong-lalo na sa ating Magna Carta, na kung saan ay mang-abuso ng tao o gumawa ng mga labag sa batas. Dahil sinabi nga po ng ating butihin na si Colonel Bong Nebrija, an eagle is a law-abiding citizen.
So ayan po, hindi po kami dapat lumihis o tumaliwas po sa mga batas na nakasaad po dito sa ating bansa.
Bakit po ba kayo nag-eagle po?
Kaya kami nagiging member ng Eagle, eh para una, makatulong talaga sa kapwa, layunin namin. At madagdag ko lang kasi may mga taong nagsasabi sa akin, Kuya Attorney Ace, eh tumutulong ka naman pala sa kapwa. Bakit kinakailangan pang sumali sa organization na yan? Ang sagot ko kasi dyan, kung mag-isa lang akong tumutulong, limited lang ang aking sources o yung kakayahan kong itulong sa tao. Dahil nakasali ako sa malaking organization, kagaya ng The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, mas dumadami ang mga taong natutulungan namin dahil marami na rin kaming mga taong tumutulong at nagpapabot ng mga tulong sa kapwa.
Ano naman po yung masasabi niyo dun po sa mga nagpapanggap na eagle?
Ah, masasabi ko lang sa mga ito ay tumigil na kayo. At pag kayo ay nahuli, nasa kote, na gumagawa ng masama, eh hindi lalo kayong madidiin pa niyan sa inyong mga kaso.
Makukulong po sila pag nagpanggap po silang eagles?
Ah, pag nagpanggap silang Eagles, hindi. Kasi hindi naman nire-recognize sa batas ang paggagamit o pagbibigay ng mga pangalan patungkol sa Eagles. Kasi hindi naman kami part ng government.
Yung mga nagpapanggap po na member ng Eagles, meron po ba silang uh, mafe-face po na kaso po?
Dito, sa senaryong binanggit mo, wala silang posibleng kaharapin na kaso. Bakit kamo? Under kasi sa Revised Penal Code, meron tayong tinatawag dyan yung usurpation of authority. Kaya lang, pagdating kasi sa Revised Penal Code na ito, itong sinabi kong batas, eh dapat government function or government officer ka. So ngayon, dahil kami, ang aming organization ay uh, private, so wala silang maaaring kaharapin na kaso sa ilalim ng batas.
Attorney, dun po sa mga miyembro po ng Eagle, pag gumawa po sila ng kalokohan, meron po ba silang punishment?
Siyempre, meron silang kakaharapin na punishment. Para po sa ating mga kuya, ate at bunso, kayo po, ang pagsali po natin dito sa Eagles ay isang pribilehiyo. Sa madaling sabi po, kayo ay maaaring matanggal dito. Lalong-lalo na kung ito ay maire-report. Kasi hindi namin na malalaman kung saan silang club o kung talagang aktibong member sila. So dapat isumbong nyo po ito sa kinaukulan, sa national office po namin at para matrace po ang mga tao o yung mga miyembro po na tiwali o yung mga gumagawa ng labag sa batas at hinding-hindi po ito kinukonsinte o tinotolerate po ng pamahalaan ng The Fraternal Order of Eagles.
Last words po para po sa lahat ng gusto pong maging miyembro ng inyong organization.
Para po sa mga gusto maging miyembro, isama na rin natin yung mga miyembro na rin. Panatilihin pong mababa ang pagkatao, Humble, kumbaga. Magkaroon po tayo ng sense of responsibility, lalong-lalo na po yung pagtulong natin sa kapwa. Tinatawag po namin yung Alalayang Agila na kung saan sa iba't ibang dako po ng Pilipinas, ang mga agila po ay handang tumulong po sa kapuspalad, sa mga nasalanta ng mga kalamidad, at kung ano-ano pa pong mga pangunahing pangangailangan po, pati sa edukasyon, nagbibigay din po kami. So, yan po. At once na maging member po, sana po, wag nating gagamitin ang samahan o ang organisasyon natin patungkol po sa paggawa ng mga iligal o pangongolekta ng mga pera, lalong-lalo na po sa kapwa din nating mga agila.
Thank you po, Attorney, for guesting in my show. Thank you.
Salamat din po at taos puso po papasalamat sa inyong programa po.
Sana rin po mas marami po kayong ma-inspire at matulungan po.
At sana rin po, huwag pong kalimutan ang ating pong mga taga-subaybay at manood po dito sa Chandra, The Angel's Kick. At meron din po akong social media po. Po pwede nyo rin pong isubscribe ang aking YouTube channel, Attorney Ace Jurado. Punong-puno ito ng mga videos patungkol sa batas, family-oriented, buhay namin mag-asawa. At meron din po akong Facebook page na kung saan nagbibigay po ako ng libreng consultation po. Check nyo lang po ang Attorney Ace Randolph V. Jurado at meron din po akong sa TikTok din po. So, yan po. At huwag niyo po kalimutan po, panoorin din po ang lahat po ng mga videos, mga ginagawa po ng ating buting kaibigan po dito, si Chandra po.
Thank you po ulit. Thank you very much rin po sa pag-i-inspire po sa mga tao.
God bless po and thank you so much din po.
Basta tulong-tulong, may magagawa po talaga tayo. Kagaya ng samahan ng mga Eagles na solid sa pagtulong sa bawat isa. Sana po ay nagustuhan ninyo ang aking show ngayong weekend. Maraming salamat rin po sa pagsama ninyo sa akin every week dito sa Chandra The Angel's Kick. At basta kwento pang sport at good vibes, dito na lang po sa aming unang mapapanood. Till our next episode mga kalodi, stay safe and always be strong everyone. Love ya!